Ayun mga ka-wonder, nandito tayo ngayon sa province of Pangasinan. Ayan. Ay, hello sir.
Hello sir, hello, hello.
<laughs> Shout out. Grabe oh, ganda dito mga ka-wonder. Ito yung lugar ni Ng Indang. Ayan, laki ng Christmas tree. Oh, di ba? Ayan, ano kaya itong bilog-bilog na to? Parang world. Ayan. Mukhang may event mamaya mga ka-wonder oh. Maraming upuan. Ayan. Di ba? Ang ganda ng kinang Christmas tree. Ay, shout out kay Wonder Nanay. <laughs> Tara, saan na yun sila? Nandito sila. Ayan. Ito yung mga ka-wonder, yung ano kayang lugar na to? Parang White House? Ah, oo, parang White House ng uh, Pangasinan, ng Lingayen, Pangasinan. Galing ah. Parang White House nga siya mga ka-wonder. Ito yung kanilang parky. Ayan.
Ay, di na-mute yung live ko?
Ha?
Na-mute?
Bakit?
Na-mute siya, oh.
Nag-live ka?
Na-mute. Ano na, na okay na.
Ay.
Na-mute ako, sorry.
Okay. B, parang ano to B oh, ano White House?
Capitol daw nila yan eh.
Ay, ito yung Capitol nila.
Capitol.
Capitol ng Lingayen, Pangasinan.
Nakamute pa po ba ako? Hindi na. Okay na eh. Hindi na siya nakamute.
Oh, grabe ang ang laki ng ano nila no, ang laki ng B, mayroong ano oh, mga tank.
Sound check, sound check, sound check. Okay na po ba?
B, may mga tangke de gera dito oh. Grabe.
Okay na po ba mga ka-wonder?
Ayan, mga tangke de gera. Ah, ito nga. Ito dahil yung ano nyo dito, parang Kapitolyo, ganon?
Opo, Capitol.
Parang Capitol Building, parang munisipyo ng Pangasinan.
Ah.
Ng Pangasinan po.
Ah, ang laki no?
Ang dito pala,
Parang palasyo.
parang White House nga siya eh. Ah, ah, province of Pangasinan mga ka-wonder. Ito pala siya. Ayan, tingnan natin yung harap. Ayan, ang galing, ang ganda. Ang ganda mga ka-wonder. Ito siya. Ah, ito yung sakop ng Pangasinan. Ito pala yung mapa ng mga ka-wonder. Ito yung pa mapa ng Pangasinan. Ayan. Bolinao, Anda, Bani, Agno, Alaminos, Burgos, Dasol, Infanta, Labrador, Bugallon, Labrador, Lingayen, Bugallon, Aguilar, Mga Tarim, Urbiztondo, Basista. Ayun.
Yan lang pala, parang paikot lang siya mga kawander. May San Nicolas. Ayan, ito yung, ito yung buong mapa ng Pangasinan. Pangasinan ang galing. O, di ba? Tara. Tama ka, Wonder, ah, mag-live tayo. Libutin natin tong, i-live natin tong area na to.